Sampung mga benepisyo sa kalusugan ng raspberries. Ang raspberries ay napaka-nutritious na prutas na pwede mong idagdag sa iyong araw-araw na pagkain. Maliban sa masarap nilang lasa, ang mga ito ay mayaman sa iba't ibang nutrients at mga antioxidant na makakatulong mapanatiling malusog ang iyong katawan. Narito ang ilang mga health benefits ng raspberries na dapat mong malaman. Isa. Mayaman sa antioxidants. Ang raspberries ay naglalaman ng mga powerful antioxidants na tulad ng vitamin C, quercetin, ellagic acid, at anthocyanins na nakakapaglaban sa mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at inflammation sa katawan. Ang mga antioxidants ay nakakatulong din sa pagpapabagal ng aging process at pag-iwas sa ilang mga chronic diseases tulad ng cancer, diabetes, at heart disease. Dalawa. Nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang raspberries ay mababa sa calories at carbohydrates, ngunit mataas sa dietary fiber na nakakabusog at nakakapagpababa ng appetite. Ang fiber ay nakakatulong din sa pagpapaganda ng digestion at pag-regulate ng blood sugar levels. Ang raspberries ay may natural na sweetener na stevia na mas mabuti kaysa sa artificial sweeteners na maaaring magdulot ng side effects. Tatlo. Nakakapagpataas ng immune system. Ang raspberries ay mayaman din sa vitamin C na isa sa mga essential nutrients na kailangan ng katawan para sa pagpapalakas ng immune system at paglaban sa mga infections at diseases. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggaling ng mga sugat at pagpapabuti ng collagen production na mahalaga para sa balat, buhok, at kuko. Apat. Nakakapagpabuti ng brain function. Ang raspberries ay may flavonoids na tulad ng anthocyanins na nakakaapekto sa cognitive function at memory. Ang mga flavonoids ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng blood flow sa brain at pagprotekta sa brain cells mula sa oxidative damage. Ang raspberries ay may choline din na isang B vitamin na kailangan para sa neurotransmitter synthesis at brain development. Lima. Nakakapagpababa ng blood pressure. Ang raspberries ay may potassium na isang mineral na nakakaapekto sa fluid balance at blood pressure regulation sa katawan. Ang potassium ay nakakatulong din sa pagpapababa ng sodium levels na maaaring magdulot ng hypertension at cardiovascular problems. Ang raspberries ay may magnesium din na nakaka-relax ng blood vessels at muscles. Anim. Nakakapagpabuti ng eye health. Ang raspberries ay may lutein at zeaxanthin na mga carotenoids na nakakaapekto sa eye health at vision.
Ang mga carotenoids ay nakakatulong din sa pagprotekta ng mata mula sa U V rays, blue light, at oxidative stress na maaaring magdulot ng cataracts, macular degeneration, at glaucoma. Pito. Nakakapagpabuti ng bone health. Ang raspberries ay may calcium, phosphorus, magnesium, manganese, at vitamin K na mga nutrients na kailangan para sa bone health at density. Ang mga nutrients na ito ay nakakatulong din sa pag-iwas sa osteoporosis, arthritis, at fractures. Walo. Nakakapagpabuti ng skin health. Ang raspberries ay may vitamin C, vitamin E, antioxidants, anti-inflammatory compounds, at omega three fatty acids na mga nutrients na kailangan para sa skin health at beauty. Ang mga nutrients na ito ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng skin elasticity, hydration, texture, tone, at glow. Ang raspberries ay may anti-aging effects din na nakaka-reduce ng wrinkles, fine lines, sagging skin, age spots, at blemishes. Siyam. Nakakapagpabuti ng hair health. Ang raspberries ay may biotin, folate, iron, zinc, copper, selenium, vitamin B six, vitamin C, vitamin E, omega three fatty acids at antioxidants na nakakapagpabuti sa kalusugan ng buhok, nagpapalakas sa strands, at nagbibigay ng natural na shine. Sampu. Nakakapagpababa ng cholesterol levels. Ang raspberries ay may soluble fiber na nakakapag-dissolve ng cholesterol sa katawan, na nakakapagpababa ng cholesterol levels at nagbabawas sa risk ng heart diseases. Kaya naman, isama ang raspberries sa ating pagkain at mag-enjoy ng mga benepisyong hatid nito para sa ating katawan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.